Nagdasal ako sa Diyos, sabi ko, eh, "Lord, if you want me to serve my hometown, give me the sign." Ang pinakamalakas na senyales ay yung nung pinuntahan ako noong kasalukuyang pangalawang punong bayan at lima sa walong kasalukuyang konsehal ng bayan at mga datihan na punong bayan, former mayors. Ako hindi tinanong, hindi ako sinangguni, pero ako'y kanilang pinakiusapan para sila ay pamunuan itong halalang 2025.
Dragon Slayer kung tawagin si former Coast Guard Commandant Admiral at ngayon ay Malvar, Batangas Mayor-elect Art Abu. Paano ba naman kasi tinalo niya ang kanyang katunggali sa politika ng mahigit dalawang dekada nang naninilbihan sa kanilang bayan? Ang dahilan, hindi rin niya alam. Pero batid ni Mayor Abu sa kanyang puso ang kagustuhan niyang makatulong sa kanilang bayan sa paraang walang korupsyon, walang maiiwan na Malvareños at walang maagrabyadong mamamayan sa mga serbisyong kanilang ilalaan. Sa eksklusibong panayam ng SMNI kay Mayor Art, sinabi niyang hindi niya lubos maisip na isa na siyang ganap na lingkod bayan at magiging ama ng kanilang lugar. At una niyang target ngayon ang kanilang 10-point roadmap agenda kung saan kinalap nito ang mga hinaing ng mga tao para agad maisakatuparan ang mga ito sa lalong madaling panahon. Hindi naman anya mahirap itong gawin dahil na rin sa nakuha nitong karanasan sa kanyang panunungkulan bilang pinuno noon ng Philippine Coast Guard.
Naging matagumpay tayo sa pamamahala dahil tatlong bagay lamang ang lagi kong nasa sa isip. That my governance must be remembered by the people in three things. Una, consultative. Pangalawa, participatory. Pangatlo, transparent. So, kailangan makinig muna ako sa kanila. Pakinggan ako ang kanilang hinaing. May boses sila sa aking magiging uri ng pamamahala. Pangalawa, participatory. Eh, kailangan lahat kasama, kasama lahat. Lahat masaya, masaya ang lahat. Walang maiiwan, sama-sama kaming magiging matagumpay. At pangatlo ay transparent. Kailangan ay hayag sa kanila, alam nila kung ano ang meron at wala, lalo-lalo na sa larangan ng pananalapi at pamamahala sa kaban ng bayan. So yun din ang gusto kong ibahagi sa kanila, to give them the assurance that the trust bestowed upon me by each Malvareño will not be wasted. We will give justice to their trust and confidence.
Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakikiusap si Mayor Art na kilalanin ang kanyang kakayahan upang magtuloy-tuloy ang tagumpay ng kanyang pamamahala.
Pagkatapos ng eleksyon, as a leader, Kailangan ituring mo na silang lahat na iyong kapamilya at kaibigan. Hindi na pwede na, eh, hindi yan bumoto sa akin, hindi ko yung kasama. Our ultimate goal now is how to win everyone to my side. How to make them convinced that we need to work together, we need to move forward together as a united Malvareños.
Ilan sa mga prioridad sa ilalim ng temang matatag na pamahalaan, masaganang mamamayan ay ang pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon ng mga kabataan, maraming trabaho, maayos na serbisyong medikal at pagpapayaman ng agrikultura. Nauna nang hinangaan si Mayor Art sa pagiging simple at mapagpakumbabang lider. Siya ay isang magsasaka at ama na nais maging inspirasyon sa mga kababayan nito, lalo na sa pangangalaga sa kinabukasan ng mga anak at pamilya.
Yung farming kasi nagpapaalala kung saan tayo nagmula at yung hindi natin dapat kalimutan. Nagsimula tayo sa walang-wala. Sa totoo lang, magsasaka. Kaya kailangan kung ano man narating natin sa buhay, lagi natin gugunitain kung saan tayo nagmula.
Para naman sa kanyang may bahay, makakaasaan niya ang bayan ng Malvar na magiging kabahagi siya sa pagpapaunlad nito, lalo na sa pagkilala sa mga pangangailangan ng mga Malvareño.
Ang buong pamilya eh masayang masaya kasi natupad na yung pangarap ni Admiral Abu na magmayor ng Malvar. Kami ng aking mga anak, talagang ano kami, all out support sa kanya para lang ma-achieve yung pangarap niya. Talagang tulong-tulong talaga kami sa ano. Kaya inaasahan talaga namin na gaganap siya sa lahat ng mga ipinangako programa na kanyang ipinangako noong eleksyon. Pero kami naman talaga, kami ng mga anak ko, ay talagang tutulong kami sa kanya para talagang maging ano lang na mapatunayan na siya isang maging mabuting ama ng bayan ng Malvar.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Pol Montibon, SMNI News.